Mga kababayan, mayroon pong namataan ang mga tao sa Amerika na isang misteryosong liwanag. At narito po't panoorin natin ang nakuhanan nilang video patungkol rito. Makikita nga natin dyan ang tila ba sumasayaw na mga liwanag. Matagal nang hindi masagot-sagot ng mga Amerikano ang pinagmulan ng mga liwanag na ito. Ano nga ba ang bagay na yan? Eto na nga ba ang tinatawag nating mga Pinoy na SANTELMO o mayroon pang ibang misteryong bumabalot rito? At ano naman ang sinasabi ng mga scientist sa naturang phenomena? Well, gusto mong malaman ang buong kwento? Tara, pag-usapan natin yan. Ito po ang lugar ng Marfa, Texas. Alam niyo po bang sa loob ng one hundred thirty-five years ay nakakakita ang mga tao dito ng isang kakaibang liwanag na magpahanggang ngayon ay hindi pa rin nila maintindihan kung saan ito galing at kung ano ito. Yan po ay ayon sa ulat ng B B C. At dahil nga po dyan, mayroong mga iba't ibang interpretasyon ang mga tao, pati na rin ang mga eksperto patungkol sa mga misteryosong liwanag na ito. Tulad na nga lang po ng paniniwala ng iilan na ito raw ay mga kaluluwang nagpaparamdam. At dahil nga po sa mga napakaraming interpretasyon na ito, ay nakabuo sila ng iba't ibang pangalan sa naturang misteryosong liwanag tulad ng mga sumusunod: ghost lights, weird lights, car lights, mystery lights, at Chinati lights. Pero in general, tinatawag itong Marfa lights, nakabase sa lugar kung saan ito madalas na natatanaw. At yun nga po ay walang iba kundi ang Marfa, Texas. Ang Marfa ay isang napakaliit na lugar na napapaligiran ng isang napakalawak na disyerto. Alam niyo po bang noong unang panahon, ito lamang ay isang water station ng mga pasahero ng tren? Nagsimula pong dumayo ang mga tao dito noong eighteen eighty hanggang sa sila ay dumami ng dumami. Ang salitang Marfa ay mula sa lingwahe ng mga Russians, nakatumbas po ng pangalang Maria. Sa kasalukuyan ay binubuo lang po ang populasyon nito sa halos one thousand seven hundred na tao. At dahil nga po kakaiba at misteryoso, maraming mga U F ologist at mga paranormal expert ang sinubukang aralin at ipaliwanag ang misteryo sa likod nito. Sa paniniwalang gawa ng mga alien or mga multo ang bagay na ito. At makikita nga natin sa actual na videong ito ang series ng mga liwanag na nawawala at lumilitaw, lumalaki at lumiliit.
Sanay na ang mga tao sa Marfa na makita ang naturang phenomena. Subalit, ang malaking katanungan ngayon, ano nga ba ang sinasabi ng mga scientist patungkol sa Marfa Lights? Unang naitala sa kasaysayan ang patungkol rito noong eighteen eighty-three. Isang nag-aalaga ng mga baka ang nakakita nito. Siya si Robert Reed Ellison. Habang nilalakad ang kanyang mga alaga, ay bigla niyang napansin sa malayo ang nagbiblink na liwanag. Pero hindi niya ito masyadong pinansin dahil akala niya mga Native American tribes na nagpapahinga at nagpapaapoy ang may gawa nito. Kumalat sa Texas ang patungkol sa nakita ni Ellison dahil may ibang tao rin ang nakasaksi nito. Kung kaya't ito ay inimbestigahan at lumabas sa investigasyon na hindi mula sa pagsusunog ng mga Native American tribes ang liwanag na ito dahil wala silang nakitang bakas ng mga abo or uling. At mula nga noong maitala sa kasaysayan ang patungkol sa Marfa Lights magpahanggang ngayon ay nagpapakita pa rin ang Marfa Lights. Ito nga ba ay SANTELMO? Well, kung kayo po ay matagal nang taga-subaybay ng ating munting channel, alam nyo na siguro na minsan ko nang naipaliwanag rito ang patungkol sa mga SANTELMO. Para po sa mga pananaw at paliwanag ng mga scientist, ang SANTELMO ay totoo. Pero hindi po ito espiritu or multo. Ito ay tinatawag na Saint Elmo's Fire. Lumalabas po ito dahil sa mga reaksyon na nangyayari sa ating atmosphere. Mala blue at violets ang napuproduce nito na liwanag. At madalas po itong namamataan kapag umuulan na may kasamang kulog at kidlat. Madalas itong nakikitang lumulutang na para bang sumasayaw-sayaw. At sa paniniwala po ng iilan, lalong-lalo na sa mga manlalakbay sa dagat, kapag nakakakita sila nito, swerte raw dahil ito raw ay senyales na matatapos na ang bagyo. Pero mukhang etong Marfa Lights ay hindi po SANTELMO dahil namataan ito sa disyerto kung saan wala masyadong ulan, kulog at kidlat. Pangalawa, magkaiba rin po ang primary color nilang dalawa. Ang SANTELMO, ma-blue at ma-violet. Samantalang etong Marfa Lights naman ay yellow-orange. At narito naman po ang iba't ibang teorya ng mga scientist patungkol rito. Una, ito raw ay dahil sa refraction ng liwanag. Ayon po sa live science dot com, mga ilaw lamang daw ng sasakyan ang mga liwanag na ito na maaaring nagresulta sa optical illusion o mirage. Posible po kasi na magbago ang direksyon ng liwanag dahil sa pagbabago ng temperaturang dinadaanan nito. Nangyayari po ang refraction of light kapag dumaan ang liwanag sa isang medium na magpapabago ng kanyang distribution or bilis. At kapag dumaan nga ang liwanag sa isang kakaibang medium, pwedeng mapabago at mapabilis ang kanyang takbo.
Tulad ng makikita po natin ngayon sa larawan kung saan ang liwanag ay dumaan sa isang prism. At dahil dyan, nagbago ang kanyang distribution at ang kanyang takbo. At ayon naman po sa ilang mga eksperto, dahil raw sa chemical reaction kaya lumalabas ang mga liwanag na ito. Napag-alaman po nila na maraming mga natural gas sa naturang lugar tulad ng methane at phosphine. Natural raw na nag-aapoy ang mga ito kapag dumikit sa oxygen. At posible nga daw na yun ang dahilan kung bakit nabubuo ang mga Marfa Lights. Isang aerospace engineer naman na nagngangalang James Bonnell ang nagbigay ng kanyang obserbasyon patungkol rito dahil ito ay nasaksihan mismo ng kanyang mga mata. At ayon sa kanyang obserbasyon, hindi siya naniniwalang galing sa liwanag ng mga kotse ang Marfa Lights. Hindi rin siya naniniwalang dahil sa mga natural gases kaya nabubuo ito. Para sa kanya, ang presensya ng mga igneous rock sa naturang lugar ang dahilan kung bakit nabubuo ang mga Marfa Lights. Nagre-release po kasi ng electricity ang mga batong ito kapag under pressure. At ang electrical discharge na yan ay tinatawag na piezoelectric. At pwede pong ma-produce ang piezoelectric sa ilang mga solid materials tulad ng crystals, ilang mga ceramics, mga buto ng tao o di kaya hayop. Pero alam niyo po bang sa dinami-dami ng mga haka-haka at kuro-kuro mula sa mga ordinaryong tao at mga eksperto, magpahanggang ngayon ay wala pa ring konklusyon kung ano ba talaga ang Marfa Lights. Tama nga kaya ang mga paliwanag ng mga scientist o mas tama ang pinaniniwalaan ng ilang mga tao na ito ay mga multo? Pero kung kayo naman po ang tatanungin mga kababayan, naniniwala ka bang ang mga Marfa Lights ay mga ghost lights o mga kaluluwang nagpaparamdam? Hashtag yes or hashtag no, please comment down below.